Katiyakan, isang salita na ang dulot ay kapanatagan at ang kawalan nito ay magdudulot naman ng pag-aagam-agam. Nabunot mo na ba yung plantsa? Nako, <laughs> kapag kaduda ka, ang gulo ng isip mo hanggat hindi ka sigurado, di ba? Sample lang yan ng mga nararanasan natin na nagdudulot ng kaguluhan sa ating isipan. Kung tutuusin, yung katiyakan na yan ang gusto nating makamtan para sana maibsan ng bagabag na puso at isipan natin. Pero ang realidad, paano nga ba tayo makakaranas ng katiyakan sa mundo na kung saan ang permanente lang ay ang pagbabago? At dahil sa pagbabago, tila malabo na ang kapanatagan mula sa katiyakan. Sabi nga, kung gusto mong takutin ang sarili mo sa dami ng mga alalahanin, hindi ka naman talaga mauubusan ng mga pwedeng isipin. Sa mga nagtatrabaho, maraming palaisipan. Hanggang kailan ko kakayanin at sasapat ba ang kikitain? Paano kung wala nang kita at meron pa rin gastos? Paano kung magkasakit? Paano kung hindi mo na talaga kaya? Ang hirap isipin, di ba? Sa mga magulang, dagdag na kaisipan yung kinabukasan ng pamilya. Yun bang alam mo na hindi lamang ang kalagayan mo ang mahalaga, kundi pati kalagayan ng mga nakasalalay sa iyo? Ilan lamang to sa mga iniisip ng karamihan sa atin sa mga panahong ito. Naitatanong ito ng marami dahil naghahanap tayo ng katiyakan para sa hinaharap. Alam natin na mangangapa talaga tayo sa mga darating na panahon dahil sa mga pagbabago. Sa ganitong mga pagkakataon na tumatanaw tayo sa kinabukasan na may maraming katanungan, napakahalagang alalahanin ang sabi ng Bible. Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya pinagkait, sa halip ay binigay para sa atin, tiyak na ibibigay din niya sa atin ang lahat ng bagay. Pinapakita ng verse na ito ang pag-ibig ng Diyos ay isang katotohanang maaasahan at hindi pagbabakasakali lamang. Pinapaunawa sa atin ang lawak ng pag-ibig ng Diyos at ang kanyang kahandaang ibigay ang sukdulan para sa atin. Dapat ding tandaan na hindi naman ibig sabihin nito na kahit ano na lang ay ibibigay ng Diyos. Pinapakita ng verse na ito na ang pag-ibig ng Diyos ay maaari nating sandigan. Napatunayan na ng Diyos ang laki ng kanyang pagmamahal sa atin. Ang katotohanan ito ay dapat pagmulan ng katiyakan at kalakasan para harapin ang anumang pag-aalinlangan. Totoo na maraming pagbabago ang hindi pa natin matiyak kung paano haharapin. Pero totoo din na ang pag-ibig ng Diyos ay tiyak na sasa atin sa pagharap natin sa kinabukasan. Ang kapanatagan ay maaaring makamtan kung ang sandigan ng kapanatagan ay hindi ang nagbabagong mundo, kundi ang hindi nagbabagong pagmamahal ng Diyos. May dahilang umasa, kaya asa ka pa.